Hi guys! This is LOUISA CLANADA. Kamusta po kayo lahat? So for today's video, may ganap lang naman kami kagabi. Ayun. O, siyempre dahil buraot tayo, sinama tayo ng ating mga kaibigan. Nag-dinner kami. After, meron kaming pinuntahan na, you know, uh, importante. Anyway, uh, kasama ko nga pala dito yung ating mga kaibigan, mga kumare, yan. Si Lizelle kasama ko. Yan, si Takami. Yung the rest of the Resurrection family, yan. Shout out sa inyo. At, mm, shout out pare. Yeah. Anyway, ito yung pala, ipapakita ko sa inyo yung ganap kagabi. Kaso, hindi pa, hindi siya kompleto <laughs> kasi nag kumain. Sinama nila akong kumain sa labas and thank you for that. Sa nice dinner with you guys. Yeah, God bless you. Of course. Lalo na shout out to sa mga nagbayad. Salamat po. Hindi po ako nagbayad kasi wala po tayong anda-anda. Anyway, eto na po. Tingnan nyo na lang at kayo na po ang bahalang humusga. Yan. Enjoy!
Bakit mani ito kakainin mani?
Oo, ayan.
Yan, yung masarap eh.
Ilagay mo sa, ilagay mo sa plato sa bahay.
Daanin na lang ninyo sa mani, ha? Daan-daan kayo.
Mani ang malakas.
Ano man bawang?
Eh, eh, ano mo naman, eh, paano mo ng pamilya ni Boy sa Macau?
Mm.
Pa-ititribute natin.
Ito na yung magpipicture.
Mamaya, may magpipicture sa atin dyan. Ah. Naambon nga eh. Ano pa naman itong mga ito, may ganitong habo.
Hindi pa naman malakas kaya ayaw niya pa ibaba.
Wala yan. Meron ba yung sa second floor?
Hihilahin lang niya yan, oh.
Wala.
Ayan, oh, hihilahin niya.
Hahaltakin yan mamaya pag umulan yan.
Hindi, pwede naman yata pumasok sa loob eh.
Hindi, dito na lang.
Hindi, hahaltakin nila yun, oh.
Ayan, oh. Mas maganda dito.
Mas maganda rito magkagabi, ang ganda din.
Saan tayo?
Ano yan, China, no?
May kasama akong
Oo.
Oo, tayo na yan. Walang bawang ano?
Yan, ti, oh. I-vlog mo, te.
Jojo.
Ay, ang puti ko dyan.
Ayoko.
Meron bang palaka?
Si Arne,
Kala ko sinabi niya kokak.
Wala pala ko. Hmm.
Nandito kami sa ano? Sa...
Maganda na.
Pan, anong pangalan nitong ano na to?
Dampa.
Dampa. Sasabihin ko sana dampayan.
Anong dampa?
Dampa, yung ano, malapit sa dagat.
Kainan. Dito kami kumain nila, ang Mila mo na on. Sila, ano, dito.
Akala ko, akala ko makasama naman sa, sa pagkain eh.
Kala ko tatay mo sasama. May pasok ate kasi bukas uwi sila. Sabay na pala sila, no? Mm. Di, wala na siyang pasok bukas kasi uwi na nila ng gabi.
Oh, yun na yung pinaka-day off niya.
Oo, day off niya. Ilang, ilang araw?
Then yung the remaining is
twelve. Kasama na yung six at seventeen balik niya. fifteen days.
seventeen.
O, seventeen.
seventeen ang balik niya, ah.
fifteen days yung leave niya.
May pahinga siya dito.
Meron.
Siyempre, yung time yan. Sausaw mo rito.
lahat. Hindi. Ay, isaw mo.
Uh, si, si ano, sinasawsaw niya eh.
seventeen.
Hindi, kinakain niya sili.
Linggo.
Ito mo nga, oh.
Yan, hindi na ako nakapagpaalam kagabi kasi medyo marami ng tao. So, yun. Uh, hanggang doon na lang yung video. Medyo late nilang sinerve yung mga uh, ulam at saka kanin. <laughs> So, ang nangyari doon guys, kumain lang kami ng mani at tea. Yun, ganun lang po. So, ngayon, ito, andito ako sa work ko. Ayan, para lang i-share ko sa inyo yung nangyari at ganap kagabi. Alright! So, ganun lang po. Maraming salamat po. Don't forget to hit the thumbs up. And para po. At saka, huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe. Yung mga hindi pa nakasubscribe, don't forget to subscribe on my channel. Ayan, maraming salamat po sa mga suporta nyo. This is LOUISA CLANADA. Once again, ingat po tayong lahat. Health is wealth. Bye and God bless us all.